What's up guys? It's me, nagbabalik ang Janjan Caricungan. So ngayon guys, kakantahin ko is Sa Aking Puso by Kaye Cal. Ha? Basta yun na yun. Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Aking puso'y tunay kang nag-iisa. Aray ko. Di ko na <laughs> nabulol ako. Kahit sandali lang sa aking piling, aray ko. Ano yun? Nagbabasa? Nagtutula? O ano? Ay, nako. Kahit buksan pa ang dibdib ko. Wow, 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 wow. <laughs> Gagi na wala na. Mamaya, seryosohin ko dun sa dulo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay <laughs> Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay natatanaw. Ikaw ang buhay Pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ay, nako. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ay, ang taas naman. Hindi ko kaya.